Kaya po nagbibitak-bitak yung kamay. Pasimplehan natin, yung balat natin kasi may icing yan. Okay? Habang bata tayo, makapal yung icing. So, kahit maghugas ka na madalas, okay lang. Pero habang tumatagal, kakagamit mo nitong mga produkto na ito, itong mga sabon, bleach, tapos lagi nakababad, numinipis yung icing. Parang naghugas ng plato na may sebo. Natatanggal yung icing. Yung pag natanggal na yun, magiging very, very dry, tapos magbibiyak-biyak yung balat, no? So, hindi mo naman pwedeng sabihin sa kanila na wag na kayong maglaba dahil kunwari, yun ang kanilang pinagkukunan ng kabuhayan, ano?
Oo. Kabuhayan.
So, ang mga important na uh, tips ay one, kung may lumang t-shirt, mag-trace yung kamay, tas gagawa ng tela na gloves. Suotin yon bago mag-rubber gloves. Tapos yung rubber gloves, ititiklop na pa ganito para hindi tumagas yung tubig sa loob.
Okay.
So, yun ang isa sa mga pinaka madali at pinakamatipid para makaiwas ng uh, dito, contact dermatitis sa paglalaba. So, uh, clothing na gloves, cloth gloves. So, para matipid, uh, old shirt, itrace yung kamay, tas tahiin, gawing gloves.
Okay.
And then, gamitin yon bago gumamit ng rubber gloves. Pasok yung clothing, uh, cloth gloves sa loob ng rubber gloves.
Oo. Ano ba itsura ng contact dermatitis sa kamay, tsaka ano bang pwedeng ipahid? Yung iba namumula kasi talaga.
Okay. Ah, uh, ang contact dermatitis sa kamay, karaniwan, uh, depende kasi kung ano yung type ng exposure, no? Kunwari kung mga irritant type, yung katulad nga nung depende sa dosage nung napapadikit, karaniwan yan dito sa palad kasi yun ang pinangahawak mo eh. Pero, uh, yung mga allergic contact dermatitis, kunwari, meron din kasi may allergy sa rubber gloves naman, sa rubber.
Mm.
So makikita mo, pati yung ibabaw ng kamay meron. Tapos kitang-kita mo kung saan napadikit yung gloves, ganun din ang <laughs> korte nung eczema.
Glove.
So, kung namumula yung balat at wala namang, hindi nagtutubig, hindi nag, uh, uh, susugat, sa, ang rule sa contact dermatitis, pahinga. Huwag ipilit. Kailangan ipahinga talaga. Dahil kasi pag sinabi mong, uh, Doc, anong gamot? Pero nandun pa rin yung offending agent, di talaga siya gagaling. Kahit na anong mahal ng gamot na ibigay natin, kahit na ano pang gawin natin, pag nandun pa rin yung trigger, hindi siya mawawala. So, pahinga. Tapos number two, kung part medyo namumula lang naman, I think a regular lotion will do. So, paano mo masabi regular lotion? Baby lotion is fine. Hindi kailangan yung mga mamahalin na lotion, ano? So, pahid, every time, karaniwan kasi yan, makati o maabdi. So, every time na makati, pahid ng lotion. Para kasi yun yung icing na gusto mong ibalik dun sa balat.
Ah, icing parang may covering ang skin.
Parang top coat, parang palitada po, parang ganun siya.
Ah, so malaking tulong ang lotion para ma-protect yung balat.
Opo.